Mamaw mode ito ngang si Devin Booker kahit may sakit na iniinda bago ang labang ito. Talaga nga namang nagulat si Anthony Edwards, pati nga ang mga fans dito nagulat din sa kanilang nakita. Pero hindi naman nagpahuli itong si Ant-Man, mga idol, abay ang ganda rin ng mga highlight na ginawa sa laban ngang ito. Rematch ng last year's playoffs na nauwi sa sweep, Minnesota Timberwolves versus Phoenix Suns, tapatan ngayong araw. No KD, no Beal para nga dito sa Phoenix. Well, start na agad tayo, mga idol, in the first quarter kung saan fast start nga dito ang mga dayo at si Devin Booker ang nanguna sa kanila with 5 points. 10-2 ang score natin after 3 minutes of playing time. Timeout nga agad dyan ang home team. At actually, mga idol, nagpatuloy pa nga ang magandang paglalaro dito ng Phoenix Suns and Devin Booker remains hot para nga sa kanyang team. Umabot na agad siya sa 15 points, kaya naman another timeout ang itinawag netong Minnesota. 24-14 ang advantage dito ng Phoenix Suns. At hanggang sa pagtatapos nga natin sa first quarter, ang mga dayo, mga idol, ang Suns nga ang may hawak ng 9-point lead dito. Over nga dito sa Minnesota Timberwolves, Devin Booker with 17 points, si Edwards only 4 points. Second quarter natin, abay nagkanda loko-loko ng home team dito at si Grayson Allen ginawa ng 16 points ang lamang nila habang pahinga si Booker. Pero buti na lang andyan si Donte DiVincenzo at pati na nga rin si Julius Randle para nga gawing 8-point lead ang 16-point lead netong Phoenix. Timeout agad dyan itong Phoenix Suns. At talagang nagpatuloy nga dito ang hot shooting ni Donte, mga idol, at single-handedly nabalik niya nga ang kanyang team sa laban. At hype nga dyan si Edwards sa nangyari. Pero nang bumalik nga itong si Devin Booker sa court, abay take over mode nga agad at binaliktad muli ang labang ito. Inangat ang kanyang team by double digits at umabot na nga siya sa 27 points in the first half. At si Edwards, mga idol, nanatili sa 4 points, tahimik pa nga siya sa buong first half. 64-54 nga ang advantage dito ng mga dayo after ng 3-pointer dito ni Julius Randle at the buzzer. At dito na nga sa ating third quarter, Devin Booker continues to play well pero dinodouble team na nga siya ng Wolves, pero ang kanyang teammates naman are stepping up dito sa laban. Pero sa kabilang team nga, mga idol, itong si Julius Randle, ang laking tulong nga sa struggling Wolves team. Pinabot niya ng total niya to 26 points, todo buhat mode na nga rin siya this game. At matapos nga ng 6 minutes natin dito sa third quarter, 77-71 ang lamang ng Phoenix. Timeout nga tayo dito. And after that timeout, highlight play nga ang ginawa dito ni Ant-Man over kay Booker. Pero si Booker bumawi din naman ng kanyang highlight play. Mala Kobe nga dito. At talagang nag-back and forth nga itong dalawang star from both teams. Duelo nga sila sa opensa. Angas nga nang nangyari dito. And after the third quarter, close game na lamang tayo, 90-86, lamang pa rin dyan ang Phoenix Suns.
At sa ating fourth quarter, nagpahinga si D-Book and once again, Grayson Allen takes over sa opensa, back-to-back 3-pointers yan. Pero agaran din naman bumawi ang Minnesota Timberwolves dito at dinikit muli nila ang kanilang sarili. Pero nang bumalik na nga itong si Devin Booker sa court, abay unstoppable nga na naman siya dito. At hindi na lamang sa opensa, abay making plays na rin on the defensive end. 110-104 nga ang score natin, mga idol, with just 4 minutes left in the fourth quarter. Timeout nga tayo dito. And then after nyan ay big run nga ang ginawa dito ni Anthony Edwards at ng Minnesota Timberwolves para nga i-tie na ang labang ito. Tied nga tayo at 117 points with just 40 seconds left. And at the end, mga idol, Julius Randle game winner, heartbreak para nga sa team ng Phoenix Suns.